Hello! Welcome back again to my channel. So today is... Sige, Ronan? Friday day. Friday, November... Friday. six, seven, eight, nine, ten. November ten. Ay. six, seven, eight, nine, ten. Lagi November ten. Today is November ten, Friday. So, punta tayo ng Puregold para mag-grocery. Okay, bye-bye na. Bye! <laughs> Hintay lang ako ng kalesa dahil kalesa ang aking sasakyan. It's so hot. It's so hot na mga my dear.
Ayan, at nakasakay na tayo ng kalesa. Buti pa tong kalesa na sakyan ko is very beautiful yung design. Bagong pintura, ayan. <laughs> So, pangingiti-ngiti lang ako niyan pero naiinis na ako kasi yung payong ko nahulog. Hindi ko namalayan na nahulog siya. Ang swerte na nakakuha ng payong ko. Well, anyway, ayan, dumating na nga ako dito sa Puregold. Wow, ang daming stock ng chicken na chicken na Lucky Me ng Puregold, oh. Ayan, dito lang ako sa customer service kasi hinihintay ko yung supervisor nila. Pa-follow up ko yung order ko sa ahente nila ng Sito na Solo na three case. So, since nandito na nga ako, so ipipick up ko na lang siya. Hindi ko na siya ipapadeliver. Ayan, so naghahanap na ako ng mga paninda. Nagsta-start na ako na uh, mamili ng mga paninda na bibilihin para sa ating tindahan. Pa, kaya lang is kulang-kulang yung stocks nila.
Wow.
Marami silang stocks pero wala yung sa mga uh, pangangailangan.
Walang pig. Pink na Pride.
Walang Champion Blue, yung Pride na pink, ayan.
Atin ito, wala ding Champion Blue. Ano ba yan? Daming wala.
Kuha na lang ako ng ano, Tide na kalamansi since wala sila yung Tide na uh, with Downy.
Ito, kuha tayo nito. Tsaka yung pink. Wala yung pink na maliit. Ah, ito, dara.
Wala sila nung sa Downy anti-bac na yung with safeguard.
Hmm.
Puntahan ko na lang sa Carmen Grocery Store. Baka meron sila dun. Ayan. So, ito, kumuha din ako ng Surf na fabric conditioner na color purple kasi merong nag-request niyan.
Wala silang Zonrox na maliit. Kuha tayo dito isa. Ito din. Ayan.
Kaya lang walang smart na ganito na kulay green na ganito kaliit. So hanap tayo. Punta tayo sa Carmen. Baka meron doon. Um, ano, mouse and rat glue. Alin kaya maganda? Ito or ito? Para sa ating tindahan kasi dumadami na yung mga mga inday doon. Ito na lang siguro. Green leaf. Dami na kasi yung mga maliliit na mga bubwet sa tindahan ko. Ewan ko ba, bagong mga, mga, mga bagong panganak na mga daga. Kaya bibili tayo nitong mouse trap. Kumuha na rin ako ng Tang na juices. Ayan, kaya lang wala sila ng original na orange flavor at saka yung Four Season. Yung Four Season kasi yung pinakamabenta.
Wala silang stock ng Nestea. Apple and lemon. Nagkaubusan na ng stocks. Wala rin silang eight o'clock. Yan yung problema ko dito sa Puregold kasi laging walang stock. Nagkakaubusan. Pero anyway, punta tayo sa ibang store, baka meron sila.
Kumuha na rin ako ng black beans nung sa Silver Swan na brand. Wala kasi yung available na RAM. Ayan, yung bentahan ko dyan is twenty pesos. So, yung capital price dyan is puhunan ko is sixteen fifty. So, meron akong uh, three fifty. Ayan. So, may kumuha na rin ako ng tidbits at saka uh, Alpine. Yung Alpine pa konti-konti lang yung kinuha ko kasi sobrang mahal ng Alpine, no? Hindi siya masyadong mabili. Minsan may bumibili rin, kaya lang uh, hindi masyadong mabenta. Kumuha na rin ako ng uh, Mega Sardines. Itong pinakamabentang may, uh, sardines sa tindahan ko is si Mega Sardines. Ayan. Kumuha na rin ako nitong Holiday Corned Beef. Super mahal ni Holiday Corned Beef, ano? Ayan, si Argentina. At saka, hindi ako kumuha ng mga beef loaf kasi meron pa akong stocks sa tindahan. Ayan, pakonti-konti lang din yung uh, kinuha ko, ano, kasi is um, marami pa kasi akong gustong bilhin. Ayan, Century Tuna, si Flakes and Oil na Century Tuna. Ayan, yung toothbrush na yan, nakita niyo yung toothbrush na yan, hindi ko siya binili kasi nga super mahal niya, forty-two yung isa. Tapos dun sa Colgate na toothbrush is uh, seventeen fifty lang yung uh, capital dun. So, pwede ko siya ibenta ng twenty-three, ganyan. So, since forty-two yung puhunan niyan, mahal pala siya. So, <laughs> hindi ko na siya, ano, hindi ko na siya tinuloy. Ayan. Buti na lang talaga is nag-ask ako ng price doon sa uh, pagdating sa counter. Ayan, kumuha na rin ako ng suka, at uh, tsaka Silver Swan suka at tsaka toyo. Ayan, chicken cubes na pinakamabentang chicken cubes kasi dito sa aming area is maraming mga Muslim na mga tao. Ayan, so mahilig sila kasi sa chicken. Kaya kumuha na rin ako ng chicken cubes kasi yan yung uh, lagi nilang uh, binibili sa tindahan ko.
Milo at Swak. Ayan, super mabenta din si Swak na Bear Brand. So, yun si, ano, si Kopiko Blanca, nag-increase din sila. one twenty-seven na yung capital niya per tie. Dati kasi is one twenty-two. Ngayon, pagtingin ko sa resibo is one hundred twenty-seven na pala siya. My God. Siya pa lang naman yung nag-increase. Yung ibang Kopiko, uh, na mga variants is hindi pa naman nag-increase. Ayan, kumuha na rin ako ng mga biscuits kasi um, dito kasi mas mabenta din yung uh, biscuits ko kasi um, siya, malapit lang kasi ako sa elementary school. Ito naman si Fudgee Bar na assorted. Ayan, one twenty-four yung puhunan niya sa isang pack at saka sixteen pieces. So, ten peso yung bentahan ko dyan. So, si-, uh, sixteen pieces. So, one hundred sixty. Ayan. Ayan, at tapos na ako sa pamimili. Ready na ako papunta ng counter para magbayad. Yan, super dami na ng ating nabili. Ewan ko kung magkano to, pero sure ako, pasok pa rin ulit sa budget. Nandito na ako sa counter para magbayad. After nyan, pumunta ulit ako dito sa Carmen Grocery Store kasi nga may mga stocks sa Puregold na hindi available kasi out of stock sila. Kagaya nung ano, uh, extra big na hot, uh, hot and spicy.
Isa lang.
So wala sila no. Ayan, so pinick up ko na dito yung aking uh, purchases dito sa Puregold para ikarga sa aming super kalesa.
Thank you, guys. Oh, makuha na.
Ayan, tinulungan ako ni, uh, ni Packer.
Makadaog na ko ani. <laughs> Mayon ta.
Ayan, siya na yung nagdala. Well, of course, binigyan ko rin siya ng tip para naman maging masaya siya, no? <laughs> Kasi siya yung nagbubuhat ng ating mga purchases. Ayan. So, papunta na tayo sa ating super kalesa para ikarga yung ating mga pinamili. Kasi nga, wala pa tayong super car car. Well, tiis-tiis muna tayo sa ating super kalesa. <laughs> Pakyawan po yan, forty pesos lang po yung bayad dyan.
Yeah.
Ayan, at nakasakay na tayo papunta, uh, pauwi. Ayan, thank you Lord kasi tapos ako at hindi siya umuulan kasi nga wala akong payong nadala. Ay, meron akong payong nadala pero sa katangahan ko, nahulog siya na hindi ko namamalayan.
Hello everyone! Nandito na tayo sa bahay at nandito na tayo sa store. Ayan. So ngayon is um, haggard na tayo. <laughs> Haggard na tayo sa kakabili ng mga kailangan natin dito sa store. No? Ang hirap talaga maghanap ng mga uh, produkto na wala dito sa ating tindahan at hindi available doon sa pupuntahan, doon sa pupuntahan nating grocery store. Ayan. So sa Puregold, marami silang stocks na wala. So kailangan ko siyang hanapin doon sa Carmen at saka sa D G Mart. So ngayon is ito na yung ating nabili. Ayan.
Against the light, ah. Ayan. So, ito from Puregold. Tapos, ito naman sa Carmen. Bakit ayaw? Tapos, yun yung ating Sito Solo na tatlong case na Sito. Kasi, in-order ko yan noong pang Miyerkules. Tapos, hindi pa siya na-deliver. So, pinick up ko na lang doon sa Puregold para mas mapadali, di ba? Kasi, yung delivery route nila is uh, sa ibang lugar pa. So, bukas pa yon i-deliver sana kasi bukas pa yung schedule ng delivery nila dito sa aming lugar. So, nakapag-decide ako na ipipick up ko na lang since nag-grocery naman ako sa Puregold at saka para mas mapadali at may ma-display na ako. And, at saka, so ngayon is ang gagawin ko is mag-unboxing, pricing, at saka mag-display. Dala na rin sa bag arrange. Ayan. So, ganyan naman talaga yung buhay natin, tendera, no? Wala naman tayong ibang ginagawa, kundi yun lang naman yung ating uh, paulit-ulit na routine. Ayan. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching and thank you so much sa lahat ng aking subscribers at saka sa aking viewers. Ayan. Kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe and then click the notification bell para ma-notified ka in every videos na I uploaded. Ayan. That's it and gracias everyone. Bye!